Yun oh. Isang magandang hating gabi sa inyo lahat mga Gospel. Dito tayo sa may Mindanao Avenue. At yun, shop ni Sir Ian. Tara mag-bike shop. Ayun tayo, respect natin. Black Wall. Sa Tagaytay, yan. At ang mga kasama natin, Sir Jason. Pero Sir Jason, diretso siya ng simbahan ng Taal Church. Pero tayo, mag-Black Wall tayo. At kung may oras pa, try natin mag Route 111 plus Black Wall.
A few moments later.
Pag ano, liwanag na, baguhin mo yung ano,
Gawin ko ng flat ay ano, normal.
yung balik mo dati, original.
Ayan mga Gospel, nandito tayo sa ano, tulay ng Ayala ba? O di ko <laughs> kasama natin si Sir Jason. Ayan o, Sir Jason. Shoutout kay Sir Jojo. Kala namin sasama, hindi pala. <laughs> Nabudol kami ni Sir Jojo. Uptown Palazzo. Hindi mo alam oh. <laughs> Kita-kita siguro sa camera yan. Side trip tayo dito. Bago ba tayo mag black hole? Do ride mo Sir Jason, yun oh. Sir Jason, do ride. <laughs> SM Aura. Ang SM na laging uma-aura.
Eh, no ngayon?
<laughs> Ayan oh. Uy. Dire-diretso na to. Hanggang Muntinlupa. McKinley Hill.
A few moments later.
Check. 312. Yun oh. 46 km mula Valenzuela. Tayo sa may 7-Eleven. 7-Eleven Muntinlupa. Water break muna kami ni Sir Jason. Time check, 3:47. Napasok na tayo ng San Pedro, Laguna. Boundary. Ano yun? Boundary? Boundary. <laughs> Yun, time check, 4:10. Kanan ka tayo sa may Pavilion Mall para papunta ng Rebpal. <laughs> Papuntang Nuvali pala. Hindi tayo abot ng Nuvali. Bali, kanan tayo sa may ano, papuntang Cardiac. Check.
Puro may itsura ng ahon dito.
4:49, ayun, no? Pag kumaliwa ka, papuntang Nuvali yan. Yan, sa may Nuvali Park tayo. Dito, kakanan na tayo dito. Papunta ng Cardiac. Medyo maaga pa, madilim pa. Hindi pa natin makikita yung kalsada ng Cardiac paahon. Kaya ang gagawin natin, kakain muna tayo, may makita tayong karinderya. Yun, may nakasabay tayo mga taga Las Piñas, oh. Mag-Route 111 sila, oh.
<laughs> Hello, kumusta?
Aga. Pero ako muna sir, mag-black wall muna.
<laughs> Wala, hindi ko pa naranasan to.
<laughs> Kita-kita tayo sir, kita-kita tayo sa ano, sa ahon.
Black hole ah. <laughs> Saka na, pag lumakas na, sige, ride safe, master.
Sige sir. Sige sir, salamat sir. Yun, time check, 5:30. Almusal. Ahon ng Cardiac.
Si Jason, maliwanag yung kanyang ilaw. Tayo, madilim. Kita ba? <laughs> O GoPro? Ha? Ito yung kapatid ng ahon dito eh. Kenzie gradient. Ito na yung matarik dito eh. Ng cardiac. Pagtapos na wala na. Extreme gradient. Wala na. Recovery na. Bumaba na sa 14. Kita-kita sa mata. Ang ganda ng liwanag sa baba. Laguna. Eh, Sir Jason, ano ahon? Ano tayo? Traffic! This way, ito Tagaytay. Ayun, nakasulat. Wakali, Kadali. Ayun, makikita natin si Sir Jason. Nakita na. Ayun! <laughs> Ang barangay.
Si Master wala. Paliwagan, paligawan.
<laughs> Kala ko paluwagan. Paligawan. Ibig sabihin nito marami mga babae pinapaligawan. At tulad niyan, Brownie nasa gitna pala nagpaligaw. Brownie! Suplada! Ang babae. <laughs> Time check, 6:59. Isang minuto bago mag alas 7. Hello tayo. Sa may highway mismo ng Tagaytay. Natapos na natin yung cardiac. Uhuy, Tagaytay ulit. Touchdown. <laughs> From Valenzuela, 91 km. Moving time, 6 hours and 44 minutes. Yan na, kami na Sir Jason. <laughs> Pagbabalik sa Tagaytay. Yan, tapos si Sir, diretso siya ng Taal. Sir, diretso Taal.
Ah, tal tayo.
Taal Church. Tapos na ako naman. Black Hole nga, Black Hole yun. Bago Sampaloc, bago Sungay, Rempal. Maghiwalay kami sir doon sa may ano. Ano sir, Alfonso ba? Alfonso, di ba? Alfonso?
Ah.
Ayan, dito tayo sa may ano. Welcome, Rotonda ng Tagaytay. At lalampasan na natin yung papunta ng Sampaloc. Kasi ang way natin, papunta ng Black Hole muna. At hanap din kami ng kainan ni Sir Jason. Medyo magutom na. Mas maganda to kasi bago lumusong ahon ng Black Hole, may kain tayo. Para may palaman tayo, para pumadyak. Lusong ng ahon. Tsaka po isang hotdog po. May iba nga sabaw. Sige po. Tapos ng kain, taho. Papatibay ng tuhod. Magtapos kumain. Dito na tayo sa may Sky Ranch. Ay, ang Ferris wheel, natabunan ng mga puno. Dadaanan lang natin yung kamay na yan. <laughs> Sarap, malamig sa Tagaytay. Sky Ranch. Yung mahilig magpatawad dyan, lagi na sinasabi, I love sorry. <laughs> I love sorry. Kaya lagi magpatawad para I love sorry. <laughs> Ang lamig dito sa Tagaytay, grabe eh. Ang sarap talaga, hindi nakakasawa kasi nga malamig eh.
Eh, ano ngayon?
<laughs> Welcome to Alfonso. Ayan, pag kumana ka dyan, pa Alfonso yan. Dito tayo sa may Nyugan dito. Narra Hill, ayan o. Papunta ng ano to. Ito na yung papunta ng Sungay. Black Hole. At Sir Jason, hintayin natin.
Ako. Congrats agad. Kahit di matapos, congrats agad.
Ha?
Congrats agad.
Sana matapos natin yung ano.
Route 111 plus black hole.
Sana matapos rin yung Route 11 plus Black Wall. At umuulan pa ata oh.
Medyo maambon dito, yo.
Medyo maambon. Ayun, maraming salamat Sir Jason sa pagsabay.
Padresyo na ako Lemery.
At ride safe sa biyahe mo. Yan.
Ingat, sir.
Sige sir. Sir, salamat. Eh, Sir Jason oh. At tayo, lusong na tayo dito. Barangay Nyugan. Lusong ahon tayo nito. 8:08 ng umaga. At maganda naman kasi malamig. Hindi masyadong mainit. Hindi naman masyadong umuulan. Ang lusong natin, ayun oh, maganda talaga. Narra Hill. Ah, lusong na tayo ito.
Uy, ang ganda ng view, hindi nakakasawa. Oh, hanggang. Thank you Lord sa pag-iingat at sa patuloy na pag-iingat. Glory to God sa kalakasan na binibigay niyo sa amin. Amen. Lalim. Aahonin natin ito mamaya. Yun, no? Ay, sarap! Mukhang nagawa na yung kalsada dito kasi okay na eh. Dati rough road dito, oh, ganda ng view. Oh. Woo! Uy, brownie. Lalim, oh. Ang ganda naman ng kalsada dito. Okay na. Hindi na siya rough road, gaya ng dati. Uy, lalim. Ah, woo! Okay. Lalim. Hirap. Ah, si Sir Cruise Control. Coach Lian. Coach Lian! Yeah! Nice to see you, Coach.
Eh, no ngayon?
Nice, nice. Go, go, go! Good morning. Suabe. Nice, Coach. Good morning. Nice to see you, sir. <laughs> Yes, sir. Lakas. Ito na ang simula ng ahon natin ng Black Wall. Tayo ay naka 1x42. 38 oval chain ring. Tapos yung cogs natin 11x42. At tayo ay nasa pangatlong cogs sa mataas. Wala pang gradient ah.
Anong nangyari no? Umaahon na, wala pang gradient. Ilalim ito ah. Pangatlo pa rin tayo. Proper breathing tayo. Yun, exhale. Yun. Walang gradient. Ano nangyari yun? Pangalawa. Yun, pangalawa. Maangat. Ah! Namiss kita, black wall. Ah! Ha! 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 Kunti pa. Ha! Yun. Konti lang. Matawasan. Walang gradient. Ano? 0-0. Thank you, Lord. Kalakasan mo na binigay.
Si Sir, taga Talisay. Ano pangalan, sir?
Richard do.
Richard. Yun oh. Richard pangalan pa lang. Richard na. Ito yung bike niya oh, Phoenix. Grabe, lakas. Nice sir, congrats sa Black Wall. <laughs> Thank you, Coach Lian. Nice view. Thank you, Bridge of Hope.
Maganda mga hinahabol na aso, no?
Booster. Easy. Coach Lian, Coach Control and Company. The last climb of Black Wall. Medyo matindi eh. Yung kadena natin. Makapal pa to. Hindi ng ahon. Hindi kayang may manda. One hand.
Nice view. So hard. Last climb. Last climb. Lord.
To Route 111? Oh.
Hindi, not today. We went down Sampaloc, then over to Black Wall.
Went down Sampaloc, then up here Black Wall only.
Uh-oh.
Yeah. Okay, okay.
Yesterday we did down Sampaloc, Sungay.
Sungay.
Day before that, down Sampaloc, up Sampaloc.
Nice. Thank you, sir.
So, <laughs> okay.
Thank you. Sir, thank you, thank you.
Thank you. We'll see you guys. Ride safe, huh?
Nice.
Ride safe.
Ride safe, ride safe. Thank you, sir.
Ingat.
Thank you.
Ay, sa mga kayo sa Sampaloc.
Ah, tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Sarap mag-bike! Sarap mag-bike! Morning! Sarap mag-bike! On, para payagan ulit mag-ride, kailangan yung ating misis pasalubong.
May pasalubong. <laughs> Saan po ba kayo?
Valenzuela po.
Layo ah.
Malapit lang.